Darating na po ba ang Panginoong Hesukristo? Ang sagot ko po, anytime darating na po siya. Bakit po sinabi kong anytime? May nagtanong po kasi sa akin kanina, I made a vlog earlier uh, tungkol po dun sa pagka dami-dami mga post dito sa Facebook regarding sa meron kasing blood moon eh, on the seventh of September. Then meron pa yung syempre, sabi nila rapture na raw sa September twenty-three. Ako ang stand ko po rito, anytime darating ng Panginoong Jesus. Kasi imminent po ang rapture. Gusto kong linawin sa inyo, pag binanggit kong darating na si Jesus, hindi ko sinasabi na second coming yaon. Ang sabi ko, darating si Jesus para kunin ang kanyang iglesia o ang kanyang simbahan. Tayo po yon, ang church. Remember, nasa church age pa rin po tayo eh. Wala pa tayo sa tinatawag na tribulation. Kaya kung may mga nangangaral tribulation na ganito, ganyan, yun po ay hindi totoo. Malayo sa katotohanan. At meron po nag-comment sa akin, I would like to acknowledge those people who are trying their best to express kung ano yung pananampalataya nila sa mga sa ating comment section, because ang comment section natin bukas po kahit ano po yung paniniwala ninyo, uh, kahit ano pa yung pananaw ninyo, ginagalang ko po yan. Sabi niya ganon, meron daw isang Inglesero na vlogger. Sabi, ito raw vlogger na ito, naniniwala raw po na ma, makikita raw <laughs> ng church ang Antichrist. So, sabi ko, ipanalangin na lang natin sila. Kasi ang linaw po sa Bible, we are looking forward to meet Jesus Christ, not the Antichrist. Bakit mo i-desire to see the Antichrist while the Bible itself is very clear that we, the Church of God, the Church of the Lord Jesus Christ, tayo po yun, ang iglesia niya, will never ever suffer wrath. Alam niyo po ba yung wrath? Puot ng Diyos. Ang puot ng Diyos, ibubuhos po sa buong mundo sa tribulation. At nung nakapako ang Panginoong Hesukristo, dahil Diyos siya, perfect yung kamatayan niya sa cross. Diyos at tao, hypostatic union. Siya po ang nag-offer ng kanyang buhay sa Kalbaryo, sa krus ng Kalbaryo. Kaya perfect yung sakripisyo niya dahil siya ay Diyos na naging tao. Nakita na po niya kung sino yung mga maboborn again, kung sino yung mga maliligtas, at nakita na rin niya sa pagdating ng rapture kung sino-sino yung mga naglagak ng pananampalataya sa kanya bilang personal na Lord and Savior ng kanilang mga buhay. Ikaw ba yon? Isa ka ba doon? Congratulations. Kaya tignan niyo po ah, bilang Diyos, alam niya na kung sino yung mga i-rapture niya. Okay? Yung puot ng Diyos, saan napunta yung puot ng Diyos? Lahat ng puot ng Diyos sa buong mundo pumunta sa katawan ng anak ng Diyos nung siya ay nakabayubay doon.
Ngayon, welcome ang lahat. Church age ngayon, welcome ang lahat para tanggapin ang libreng alok ng kaligtasan o ang libreng regalo ng Diyos, si Jesus Christ. Pero kung ang tao ay malupit ang puso o ang tao ay matigas ang puso at ayaw niyang tanggapin ang libreng alok ng kaligtasan, ang taong niya na hindi natanggap ng regalo ng Diyos, ibig sabihin mananatili yung Adamic nature sa kanya at siya po ang magbabayad ng kanyang sariling kasalanan dahil hindi niya tinanggap yung libreng alok ng kaligtasan. Yun po yung ginawa ni Jesus sa krus. Napakahalaga po ng finished work of Christ. Kaya lahat ng puot ng Diyos, binigay na lahat kay Kristo. At kung tinanggap mo na si Jesus, makinig po mabuti, bilang Lord and Savior mo, yung puot ng Diyos, wala nang epekto sa'yo. Pinatawad na lahat ng kasalanan mo, past, present, future. Ngayon, kung pinatawad na lahat ng kasalanan mo, ginawa ka ng anak ng John, John one twelve, paano ka mai-experience, paano mo mai-experience ang wrath of God? Impossible. It's too impossible. Kaya totoo po, ira-rapture na po ni Lord and Church. We will be raptured. Huwag kayong maniniwala sa mga nagsasabing hindi tayo ira-rapture. Mararapture po tayo. Ang sasapit ng puot ng Diyos, yung mga maiiwan sa rapture. Totoo po, meron po magiging mga, uh, anong tawag doon? Tribulation saints. Pero ang kaligtasan po nila ang pamamaraan. Kailangan sila magpapugot ng ulo para sila po ay maligtas. Yun lang pong gusto ko po sabihin ngayon. Okay? Anytime, ira-rapture na po tayo ni Jesus. Okay? Pag sinabi mong darating na si Jesus, para po sa rapture at hindi po muna sa second coming. Rapture muna, then second coming. Ganun po yun. Mabiyayang gabi, everyone.